Hello mga tambayers, welcome back to my channel. Sa video ito mga tambayers, gagawa pa ako ng isang pang dessert. Lalo ngayon malapit na ang Christmas. Pwede nyong gawin ito mga tambayers at tipid pa mga tambayers. Pero bago ko simulan, intro muna tayo mga tambayers. Okay mga tambayers, kailangan natin ng lalagyan. Ilagay natin ang cornstarch mga tambayers sa ating lalagyan. Susunod natin ilalagay ang condensed milk mga tambayers. Bali mag-iiwan tayo ng six tablespoon para mamaya mga tambayers sa ating susunod na ingredients. Ang susunod naman natin ilalagay mga tambayers ang tubig. Dahan-dahan lang natin ibuhos mga tambayers at haluin hanggang mag-well combine ng ating mga ingredients. Next natin ilalagay gulaman powder mga tambayers. Magtitira tayo ng bahagya dyan mga tambayers para sa susunod nating ingredients. Tapos haluin lang natin na mabuti mga tambayers hanggang ma-dissolve yung mga powder. Buhos na natin lahat ng tubig mga tambayers. At saka natin haluin ng haluin. Dahan-dahan lang sa paghalo mga tambayers para hindi bumula ang ating mixture. At pag okay na mga tambayers, na-dissolve na yung mga powder at wala na tayong nakitang buo-buo, pwede na natin ito i-set aside muna at gawin yung pangalawang procedure. Sa pangalawang procedure mga tambayers, kakailangan natin ng pangalawang lalagyan. Ilalagay natin mga tambayers ang Milo powder. Sunod natin ilagay ang gulaman powder na natira mga tambayers. Yan yung gulaman powder na hinati natin kanina. Sunod naman natin lagyan ng tubig mga tambayers at haluin natin. Dahan-dahan lang din mga tambayers ang paglalagay ng tubig. Next naman na ilalagay natin mga tambayers ay yung condensed milk na natira natin mga tambayers. Bali sa recipe ito mga tambayers, makakatipid kayo dahil ilang pirasong ingredients lang ang kailangan natin. Haluin lang natin na haluin mga tambayers hanggang mawala na yung buo-buo. Pag na-dissolve na lahat mga tambayers, pwede na natin isalang sa ating kalan.
Sunod natin ilagay yung mga tambayers ng cornstarch. Nakalimutan ko, powder nga pala si cornstarch. Pero pwede naman natin ihabol yan mga tambayers. Malulusaw din naman yan. At nalusaw na mga tambayers yung ating mga powder, pwede natin ito isalang sa ating kalan. Pag nakasalang na mga tambayers sa ating kalan ang ating mixture, haluin na natin na haluin mga tambayers para hindi masunog yung ilalim. At hindi rin natin ito pakukuluan mga tambayers. Paiinitan lang natin siya mga tambayers. At pagkaluto mga tambayers, pwede natin ilagay sa ating mga llanera o yung moldehan na paglalagay ng ating mixture. Next naman natin mga tambayers, yung sinet aside natin kaninang mixture. Ilalagay rin natin sa kaserola at ilalagay rin natin sa kalan mga tambayers. At hindi rin natin siya pakukuluan, paiinitan lang natin mga tambayers. At ngayon mga tambayers, nakasalang na sa kalan, haluin lang natin ang haluin mga tambayers para hindi rin magdikit sa ilalim. At ngayon mga tambayers, naluto na rin ang ating mixture, pwede natin ilagay siya on top sa nauna nating ginawa. At kailangan dito mga tambayers, mabilis na pagsalin kasi mabilis siyang tumigas mga tambayers.
Sa part na yan mga tambayers, makikita niyo yung kaserola na yung bumubuhos kasi mabilis tumigas po yung ating mixture mga tambayers. At okay na mga tambayers ang ating dessert. Huwag niyong kalimutan mag-like, share, comment na rin sa aking video yung ginagawa. At subscribe na rin mga tambayers para updated kayo sa aking video mga ginagawa. Maraming salamat mga tambayers.